Guys, mao ni among gipanday dere ha. Ah, hapit na mahuman, guys. Yung salog, salog. Hapit na. Ah. Oh. Ang among ulitaw, guys, oh. Nagmukmuk ang kwarto. Ah, mao ni among gitrabaho dere, guys. So hapit na ni mahuman. Mahuman eh. Na. Okay mga guys, mao na ni among nahimo rong adlaw. Oh, hapit na, guys, gamay na lamay kulang. Oh, mo ni kawayan namong gitaod, guys. Oh. Usa na mong panday dito, guys, naunsa na to? <laughs> Ah, mo na siya. Kawayan, guys, oh, mo na among ginagamit, guys. Kawayan. Nindot kini siya, guys. Bang! <laughs> Sakyanan, guys, oh. Dala na mo na Tres Valencia, guys. Gamay na laman eh, kulang salog. Katunga na mi, guys. Ano gikumpra kanina oh. Para mo dire. Mo ni panday na mo dire, guys, ha. Taga Bulwang na, guys, ha, tubod. Sakop na ni Kapitan Dinggal. Samot na jud to, guys, lado kay to, guys. Pinakagahi na sa tubod. Di na matayog na siya. Oh. Ako ang trabaho, guys, oh. Bye bye na, guys, so na trabaho, guys. May nalaman ni kulang. May in. Oh. Duha ka adlaw ba dire pero gaboterik na oh. Lang. Wala, videoan na oh, pa pasa lang dito ba. Ni mga kanding ron dire duha pa ka adlaw pero dagko na kayo oh. Mo na itoy pero bakate na oh. Oh. Sus. Cute kay mga imuhang kanding dire. Dungagi niya ni in bisag mga pulo ka buok in. <laughs> Joke ra bitaw, joke joke. Oh.
<laughs> Oh. Patarong na. Oh. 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 <laughs> Mo na siya yung mga kanding dren. Ere ko balaka na mo na yung pahimuong 20 kabuk. Mo na 20 kabuk mo na agkatong tulo. Oh, ilang balay oh. Wala na, wala puy ina ilang balay. Nara diri lalom sa amo aja. <laughs> Oh. Oh.